Okay, so good morning. Papakita ko lang yung ano, yung uh, difference or pagkakaiba ng top pruning tsaka Y pruning. Yan. So ito, maliit pa lang, tinap-pruning ko na siya. Tinalbusan ko. Ayan. Maliit pa lang yan. Pero sabay, kita nyo naman, parang mas maganda yung resulta. Maganda yung resulta kasi ano, maliit pa lang, ang dami ng bunga. Madami ding sanga. Organic yan, walang synthetic na fertilizer. Ito naman yung uh, Y pruning. Oh. <clears throat> Yan. Tinalbusan ko sa baba. Eh, nilinis ko yung mga ano, tumubong sanga-sanga. Kaya ganito siya. Sabay sila dito sa na top pruning. Kung mapapansin natin, mas malaki yung bunga, mas marami sa top pruning kaysa dito. Ito rin, oh. Y pruning yan. Hmm. Sabay-sabay yan sila. Oh. Top pruning. Si pangsigang. Malaki. Pitasin ko na. Para pang ulam mamaya. Hmm. Ito rin. Hmm. Sarap nito guys. Laga lang. O sahog sa sinigang. Tamis. Organic.
Oh. Di ba? May pang-ulam na ulit. Libre pa. Organic pa. San ka pa? <clears throat> Hindi na to. Hmm. Oh. Laga lang ng konti. Sausaw sa bagoong. Ayos na. Thank you.